Ang GOMBURZA ay tumutukoy sa tatlong pari ng Katolikong Pilipino at yun ay sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na pinatay noong February 17, 1872 sa Bagong Bayan ng mga kolonyal na otoridad ng Espanyol sa paratang pagpapabagsak na bunga ng 1872 Cavite Mutiny. Ang pangalan ay mula sa mga apelyido ng mga pari. Ang GOMBURZA ay isa sa mga bayani sa Pilipinas. Ang kanilang pagkamatay ay nagkaroon ng malalim na epekto sa maraming Pilipino ng ika-19 na siglo. Si Jose Rizal na naging pambansang bayani ng bansa ay inalay ang kanyang nobela na El Filibusterismo sa kanilang memorya.
Padre Mariano Gomez. Ipinanganak noong Agosto 2, 1799 sa Santa Cruz, Manila si Mariano Gomez. Ang naunang binitay sa Bagong Bayan at pinakamatanda sa tatlong paring martir. Siya ay nagtapos sa Unibersidad ng Santo Tomas at nagsilbi bilang pari ng parokya sa Bacoor, Cavite. Itinatag niya rin ang pahayagan na La Verdad or The Truth kung saan ipinapakita nito ay hindi magandang kondisyon ng bansa. Inilimbag din sa pahayagang ito ang mga liberal na artikulo ni Burgos. Ang kanyang pamasang huling mga salita ay, "Let us go where the leaves never move without the will of God."
Padre Jose Burgos. Si Jose Burgos ipinanganak noong 9 ng Pebrero sa Vigan, Ilocos Sur. Ang huling binitay sa tatlong paring martir. Siya ang pinakanatatangi sa tatlong pari dahil siya ay nagtamo ng dalawang titulo sa pagkadoktor, isa sa teolohiya at isa sa pagka-canon law. Isa rin siyang prolipikong manunulat at konektado sa Manila Cathedral. Ang kanyang kamatayan ang pinakamadula sa lahat. Isa sa mga detalye ng kanyang kamatayan ay nang siya ay tumayo at sumigaw na, "Wala akong ginawang anumang kasalanan, but I haven't committed any crime."
Padre Jacinto Zamora. Ipinanganak noong 14 Agosto 1835 sa Pandacan. Iniugnay siya sa rebelyon sa Cavite noong 1872 dahil sa kanyang imbitasyon na may nakasaad na, "Grand Reunion. Our friends are well provided with powder and ammunition." Ang mga pahayag na ito ay maaaring mangahulugan ng pagrerebelde. Ngunit ito ay isa lamang paanyaya ni Zamora sa kanyang mga kaibigan na sila ay maglalaro muli.
Maglalaro ng panguwi-nguwi, isang kilalang laro sa baraha. At ang salitang powdered ammunition ay mga simbolo lamang na sila ay may sapat na salapi upang maglaro buong magdamag.
Apat na magkakaiba ng ibang uri ng tao sa lipunan. Una, mga Kastila na ipinanganak sa Espanya o mga peninsulares. Pangalawa, mga Kastila na ipinanganak sa mga kolonya ng mga Espanya, mga insulares o creoles. Pangatlo, Espanyol, mestizos, Intsik o Indios, natives, na naninirahan sa loob o malapit na lungsod at simbahan. Pang-apat, Intsik o Sangley at Indios sa kanayunan.
Ika-20 araw ng Enero sa taong 1872, 200 Pilipino na nagtatrabaho sa Cavite Arsenal ang nagtaguyod ng pag-aalsa sa pagbabawal ng pamahalaan ng Espanya sa kanilang exemption mula sa pagbabayad ng buwis.
Dito ay sinasabing utak ng pag-aalsa ay sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora.
Ang GOMBURZA ay pinatawan ng kamatayan sa harapan ng publiko sa pamamagitan ng garote noong Pebrero 17, 1872 sa Bagong Bayan. Yung garote, ito yung habang nakaupo ka, gagamitan ka ng iba't ibang klase ng pantali. Halimbawa, mga bandana, alambre, o kaya mga kadena. Yan yung gagamitin para sa tali ng isang tao.
Wala tayong kasalanan, Padre Gomez. Bakit nila ginagawa sa atin ito?
Kakampi natin ang katotohanan. Wala tayong dapat ikatakot, Padre Zamora.